Magigisa po ako ng gulay. Bale, ginisa ko yung bawang, sibuyas, kamatis. Nung maamoy na siya, isa-isa ko nang nilagay. Tapos nilagyan ko na siya ng, ano ba yan, banana pepper. Kasi gusto ko talaga yung medyo maanghang ng konti. Hindi yung maanghang na maanghang, konti lang. So, ayan, lulutuin pa natin yung kamatis. Ayan po. Ayan, okay na yan. Lagyan natin siya nitong hipon. Tapos, igisa natin ng konti yung hipon para yung lasa niya lumabas. Kasi minsan nagluto ako ng sotanghon, nakalimutan ko na igisa yung hipon. Ang ginawa ko na lang, hinabol ko siya, yung pinapakulo ko na yung tubig nga na pinaggisahan ko. Iba yung lasa ng luto. So, mas masarap talaga yung pag nagigisa ka, isama mo din yung hipon para lumabas yung lasa. Ito po, wala kasi akong karne na baboy. So, ito ang ilalagay ko na lang. Masarap to eh. Minsan, mas preferred ko tong ganito. Ayan. Mga dalawang ganyan ang nilalagay ko. Oo, mga dalawa. Okay na yan. Masarap na din. Ito po yung toyo, lagyan po natin. Ano po yan? Silver Swan. Kasi mas gusto ko po talaga yung toyo na gawa sa Pilipinas. Magaling po kasi ang Pilipinas sa paggawa ng toyo. Talagang malasa siya. Yung pagkain mo ay malalasahan mo. Dito kasi sa Amerika, yung toyo nila parang manamis-namis. Sa atin maalat talaga eh, di ba? So ayan, pakukuluin ko lang po siya dyan sa toyo. Tapos ilalagay na natin yung gulay mamaya. Ayan po, medyo luto na yung hipon. So lalagay ko na po itong hiniwang kalabasa. Galing po ito sa taniman ko sa likod. So masarap po na meron kang sariling tanim. Sana all year round yan. Kaya lang kasi nagtataglamig na. So mamamatay na yan kasi hindi naman siya perennial eh. Tapos ito po yung sitaw ko. May natitira pang sitaw dyan sa garden. Salamat sa grasya. Ayan. Lagay po natin yan. Ayan po siya.
Wala pong sasarap sa lutuing bahay. Kaya nagpapasalamat ako sa nanay ko na pinapalo ako ng sandok pagka tinatamad ako magluto <laughs> dahil ayaw kong gawin. Bata talaga. Nung bata ako, ganun ang nangyayari sa akin. Lagyan din po siya natin ng talong. Yung talong na yan po, eh, binili ko sa produce store. So, hindi, alam ko po na hindi yan organic kasi alam niyo na, may mga anong ginagamit dito eh. Pesticides. So, ayan po. Hintayin lang po natin maluto yung gulay. Ano. Kumukulo na po siya. Nilagyan ko rin po siya ng isang tasang tubig. Kasi masarap po yung medyo may sabaw-sabaw. Ngayon po, kumukulo na siya, no? So, ilalagay ko na po itong dahon ng ampalaya. Ayoko po kasi siyang masayang. So, ayan po. Lagyan mo lang yan dyan. At ito po isang hindi pwedeng mawala sa akin. Yung malunggay ko, kukunti lang ang dahon ng malunggay ko. Kasi medyo late ko siyang itinanim. So, next year, sana maganda-ganda yung bunga. Pero pwede na po yan. Ako lang naman ang kakain. So, ayan. Pakukuluan pa natin siya. Lasahan ko muna. Okay na po yung lasa. Hindi ko na po siya nilagyan ng asin. Ayan. Konti pa. Kakain na tayo. Ito na po yung finished product natin. Mainit pa siya. At syempre, meron din akong kanin. Bagong luto din po yan. So, kain na po tayo. Hapunan po ito. Habang yung pagkain naman ng isa ko eh, inire-ready ko din kasi pinapalambot ko pa eh. Pero, magkaiba kami ng pagkain. As usual. Kain po tayo.